Yung kulay nito mga master, green, sky blue, dark blue, red, at saka dark violet. Yun ang kombinasyon ng ang kulay nitong pain na ito. Yan. Yan ang kombinasyon niya mga master. Yan yung pain, oh. Yan ang kombinasyon. Para siyang dark blue ang kulay. Yan mga master ang natapos na raay. Yung isa naka-package na mga master. Papadala na lang. Iniintay na lang namin yung magpapadala. 560, 562 at saka 561 ang available mga master. At ito sibit-sibit ready made mga master. Comment down below mga master kung gusto niyo mabili itong mga pain na ito mga master. Pre-order yan mga master. Yan mga master, si Pards nagre-repair nung ginamit niyang raay kahapon. Yan. At ako naman magbabanay ako ng order mga master na raay 560. Kasama niyan yung sibit-sibit mga master. Yan mga master, ganito ang pagtali mga master. Yan o, yan. Ganito ang pagtali. Order to mga master. Raay ang pangalan nito. Ganito lang. Yan. Tapos nakalak sa likod mga master. Yan. Ganyan lang kasimple mga master. Tapos ang pagitan nito mga master, ganito lang. Yan. Kulang kalahating di pa. Ito pain na ito mga master ay 80 piraso. PM lang sa mga gustong order ng raay mga master. At sibit-sibit. Ganyan lang, kasimple. Yun yung mga nire-repair ni Pards mga master, yung ginamit niya kahapon. Wala raw naman dawi kaya hindi naglaot kami. Gawa muna kami ng mga order. Ang daming order mga master. Raay at saka sibit-sibit. PM nyo lang ako kung mga gusto niyo yung umorder mga master.
Punta tayo kay Izo. Ala.
Mga master, alimasag. 80 pieces lang to, mga master, 80. Mga master, yung raay. Tsaka sibit-sibit na, mga master. Pre-order yung mga yan, mga master, pre-order. Yan. Magpapadala. 560, 562 at saka 561 ang available, mga master. At ito, sibit-sibit, ready-made, mga master. Comment down below, mga master, kung gusto niyo mabili itong mga pain na ito, mga master.